Full force ang mga boses sa Kapamilya Network, sina Sir Carlo at Miss Cory. Hindi na napigilan mapatanong sa KimPau. Maging sila ay naiintriga na rin sa love story ng dalawa. Sinong mag-aakala maging ang management ay nahook na rin sa dalawang ito? Ang nakakatuwa sa kanila, malaya ang mga nagiging love team kung darating sa point na ang kanilang trabaho ay mauuwi din sa pag-iibigan. The way ngumiti sina Sir Carlo at Miss Cory sa dalawang ito, alam na alam na may something. Maraming lumalabas na mga video clip noong Christmas special na every time na nagpapakilig ang KimPau sa stage o entablado, ang lalapad na mga ngiti ng mga boses. Ayon nga sa mga komento, feeling ko, nagkukwento yan si Direk Lauren kala Sir Carlo kasi diba anak-anakan niya si Kimi. Siya mas nakakaalam sa mga itinatago ng alaga. Saka management sila. Alam ang mga nangyari off-cam. Basta, kung aamin na kayo, KimPau, huwag maghihiwalay. Maraming mga fans ang susugal sa relasyon ninyo. Ayon pa sa isang komento, handang mapuyat sa dalawang ito. Basta magkatuluyan na may basbas na sa buong angkan. Umamin na kayo. Tanggap naman ng lahat. Tapangan niyo na ngayon. Ilan lang yan sa mga comments.